Ayan, bali umuwi ulit tayo dito sa aking resort. Naghahalo block din dito sa pasukan. So hindi naman po pwedeng tumuloy kasi uulan. Nag-order na ako ng ano, ng tubular. Bali ang size nito. Oh, ito siya oh. 2 by 3 by 6 meters. Bali yung 6 meters ito, 20 feet. Ayan ang oras. Mabuti yung may mga ganito, ibig sabihin, legit siya. So ang ilalagay ko bali dito ay ano, yan, isa dito sa gitna. Tapos ang pabalagbag nito apat. O, tapos yan, bali eksakto siya. So yung ginawa namin ito 20 feet. Ayan, 20 feet din siya. Okay, ganun lang. In-update ko lang dito kayo sa ginagawa kong parking dito sa aking resort. Bali, ano ito, pang pamilya lang itong resort na marami pang babakudan dito ng hollow block. Okay, thank you.